That part of it isn't happening.
Hayaw, ngayon si Brandon Rios naman ang ating topic, kaya ang hambugero na umiyak sa bandang huli ay ating panoorin. Ayan, nandidila pa. Ayan, oh, pakinggan natin ito. Ayaw. Tumatawa pa. Ayaw na. Ba, aba, hinampas pa yung...
Very fast.
Ayan, ito, pakinggan natin.
Faster than I expected. Oh man, it hurts.
Hala, eh, napakabilis niya eh.
It hurts inside.
Oh, ah. <laughs> Five months ako nag-training. Ang bilis niya pa rin eh.
Five months.
Ayun, nakita natin ang pagtangis ni Brian. Nag, ang dami nangyari dito, nagkasipaan pa. Dito sa gym, ano, sinipa ni Arisa itong si Coach Freddie. Hayan, magkakaalaman ay siyempre, eh, gustong ibawi ni Senator Manny itong si uh, Coach Freddie Roach dito sa kampo ni Rios. Ayan, oh, lagat panoorin natin. Hala, oh, asan ngayon yung pinagmamalaki mong uh, talagang uh, ina-knockout mo at ipapagreteruhin mo si Senator Manny Pacquiao? Ayaw, ay dalawang straight, ay nako. Oh, hindi daw siya tinatabla dahil meron daw itong iron chin. Ay nako, ay. <laughs> Parang masarap yung uh, suntok mo para.
First round because he's
Oh, ayon, ay kumain na naman ng straight na left. Ay parang yung uh, laban niya kay De La Hoya, ginagawa din ni Senator.
to get that right hand in.
Ay, kaganda naman kombinasyon. Ayan oh, left hook to the body, left uh, ay right uppercut. Ay nako, napakagandang kombinasyon ni Senator Manny Pacquiao. Ay talaga. Yun ang mga magagandang birahan. Ayaw. Hala, sabay step back. Ayun, mm, talaga. Oh, ano? Mm, eto na naman mga kaibigan, sabay side step. O, tingnan natin ngayon kung anong mangyayari. Anong sasabihin ni Brandon Rios na hindi daw siya tinatablan ng mga suntok o na, naramdaman ang mga suntok nitong si Senator Manny. Hayan, sige. Oy, ang napakaganda. O, jab, upper, hook, aba. Ala, napakagandang mga walang bawi yung Rios. Ay, ito na naman. O, jab ni Rios, counter ng kaliwa. Ay, una pang uh, dumating yung kaliwa nung mas maliit na Manny Pacquiao. Ayun, ay talagang ah, walang sagot sa tanong itong si Brandon Rios. Ayan, oh. Ay parang may kamag-anak ito sa abroad ay mahilig sumalubong. Sa mga suntok nga laang din eh. Ana, ayun, counter shot ni Manny Pacquiao. Aba, hala. Oy, napakaganda nun. Oy, suntok sabay. Ilag, pivot. Ay, parang nakita ko yan kay Tank Davis. Aba, parang yan ang ginagaya ni Tank Davis. Napakagandang move nun. Ayan, ayan na naman. Kahit walang tinatanong, umuoo. Sumasagot si Brandon Rios. Ayun na naman, oh. Ayun! Ala, ayan na, oh, sabi niya.
Oh, hell no!
Eh, di naman masakit. Mahapdi lang. Sabi niya, ayan, oh, oh. Ano ngayon ang iyong masasabi, Brandon? Ayan kasi, oh. Eh, puro kasi bunganga ang sinasabi, oh. Ayaw, ala, hala. Oy, nako. Napakasakit. Ayaw. At talaga nga namang si Senator Manny din eh. Ay, talag, ay, nako, wala na ako masabi, ha? Pagkabilis.
Pagkabilis talaga, oh, rapido. Hay naka, oh, na-counter. Oy, yan sa mga boksingero, kapag yan ay nangiti pagkatapos tamaan, ibig sabihin nun ay ina-acknowledge nila na sila'y talaga'y natamaan at nasaktan. Kahit paanong palusot ang sabihin mo. Ayun na naman, oy, namamagana ang mata. Wala, ayan na naman. Di naman masakit, mahapdi lang. Uy, wala, wala naman ako tama sa mukha. Ayun, eto na naman si Senator Manny, talagang pinupupog ng mga suntok itong si Brandon Rios na wala namang ginawa kundi magtago sa kanyang turtle shell defense. Ayun. Hala, pero matibay din yung Mexicana. Ay, hindi bumagsak. Ah. Ayun, oh. Ah, talaga si Senator. Ay, pagkabilis naman. Ay, hindi inabutan. Wala na siya doon, Brandon. Wala na. Oh, ano. Puro ka ganyan eh. Kala mo eh, nakakaganti ka. Hindi ka naman. Oh, oh, ano, oh, oh. Eh, gawin mo sa laban, hindi yung pagkabatingting na, oh. Hindi ka nga makasagot. Sa ang daming binibitawan ni Manny Pacquiao, wala kang sagot. Ayaw, nakatama din ng isa. Ayaw. Wala, mabagal ang paa ni Brandon Rios. Hala, ay akala ko'y barako parang kape din, din sa Batangas. Eh, hindi naman pala ito si Brandon. Oh, ano, kinain ka ng tuna ng Jinsan. Oh, ano? Oh, aba, ay nako, walang sagot. Ay nako, nilalaro ka na laang. Ay, kung ako sa trainer mo, iaayaw na kita. Ihahagis ko na ang puting tuwalya, ay kay maligo na. Ay, ay, wrestling man yan. Bakit mo naman nare-wrestling? Hindi man U F C yan. Oh, oh, muntikan ka na down. Oh. Ayaw, walang ay talaga eh. Kagaling magsumalo ng suntok eh. Ayaw, oh, anong masasabi mo? Ay, nagyakap. Manny, salamat. Sinira mo mukha ko. Ayon, at ayun na nga, panalo Senator Manny.
Alright, so may request video ka ba na gusto mong gawan ko ng ganyang content?
Ayan.
Comment down below. At syempre pa mga kaibigan, ah, nais ko po kayong imbitahan sa kung sino man po ang mga mahilig dyan sa talpak, mga idol, mapa N B A na talagang malakas ang kitaan ngayon o mapa-boxing man yan every weekend. Check nyo lamang po yung akin pong, ah, ah, link sa comment section at sama-sama po tayong kumita ng pera. At mga kaibigan, syempre po yan po ang sinasabi natin. Actually, that fight was very, very controversial. Ang dami pong nangyari dun sa laban na yon. Nandyan yung, ah, nandun sila sa, sa gym and uh, si Papa, itong si Coach Freddie Roach, no? At, um, itong si Brandon Rios, kahit pa nung ano, nung, ah, ah, si, ah, Margarito pa ang lalaban, eh talagang lagi niyang ina-Alaska, minamak niya yung, ah, karamdaman ni Coach Freddie Roach, no? Ginagaya niya yung, ah, Parkinson's disease ni Coach Freddie, which is talagang medyo over the board na nga itong ginagawa ni Brandon Rios. So yun, mga kaibigan, Usually talaga pag medyo uh, hambog at maingay talaga, eh magiging kahiya-hiya kapag hindi naman kayang pangatawanan sa itaas ng ring mga kaibigan, no, na napakarami ng ganyan. Pati si, kung gusto nyo, si Broner ang isunod ko. Yan, Broner ang isusunod natin. Sino pa bang mga uh, hambugero na nakalaban ni Sir Manny, no? At gusto ko din gawan na, uh, syempre, yung um, laban din na talagang matagal na ito, no? Yung uh, Agapito Sanchez, mga idol, yan. Pag, uh, balik, balik, uh, magbalik tanaw tayo sa laban na yan dahil talagang dyan pinakita kung gaano katapang, no? No fear. Ang short pa doon ni Sir Manny, eh, no fear, eh. Itong si uh, Senator Manny Pacquiao. At syempre, hindi po natin na uh, aalisin ang posibilidad, mga idol. Ito po, hint pa lamang po, no, na even at the age of forty-four years old, mga idol, eh, at kahit gumagawa ng mga exhibition fight si Senator Manny, magkakaroon po siya ng comeback. Alam nyo na, pag sinabing comeback, hindi yan exhibition. Eh, talagang professional fight yan, mga idol. Hulaan nyo kung saan, hulaan nyo kung sinong kalaban, at kung kayo ang tatanungin, kung babalik man sa professional si Senator Manny, sino sa tingin nyo ang maganda niyang makalaban? Dapat ba niyang kalabanin yung mga top-notch one hundred forty-seven pounders now like Errol Spence, um, Terence Crawford, or masyadong delikado? Diba? Or pwede siyang kumalaban pero ang kalabanin niya yung mga kapwa niya uh, stars or mga ex-fighters na din, ano, or yung iba mga hindi naman siguro retirado pa pero may mga pangalan sa boxing at magan mabango-bango pa rin para labanan ni Senator Manny Pacquiao. Yan, pag-usapan natin yan mga idol at abangan nyo mga idol. At sy- syempre, Champ Eumir Marcial, February eleven, malapit na pong laban niya, suportahan niyo po. Champ Magnifico Magsayo versus uh, Brandon Figueroa, napakagandang laban. Uh, Marlon Tapales versus Akhmadaliev for two belts, mga idol, napakagandang, napakagandang laban. Inaayos pa rin magbahanggang sa ngayon. Jade Bornea versus ito pong si uh, Fernando Martinez, mga idol. At abangan nyo mga idol, yung lagi nyo tinatanong, Jonas Sultan, syempre nandiyan si Champ Jerwin Ancajas, nag-ensayo na po sila. At uh, abangan nyo po ang update. SilverVoice T V, peace.